This is two hundred sixty million project. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless. To correct this, Good uh, morning. Um, I am here together uh, with May- Mayor uh, Benji Magalong uh, to inspect uh, some of uh, these uh, problematic, uh, again, flood control projects. I think you can see for yourself na talagang hindi trinabaho ng mabuti ito dahil yung ginawang slope protection supposedly dito ay bumigay kaagad. Sinama, pati yung slope protection na dapat na nandyan na hindi ginawa ay bumig, uh, bum, do, uh, do, do, gumuho lahat ito, bumagsak dito, masyad, mabigat, nasira yung kalsada. Ngayon, nakita ngayon namin yung erosion sa ilalim ng kalsada, which is the most important part, ay uh, wala na, na-erode na dahil yung ginawa nilang protection wall ay ubod ng hina, ubod ng liit. Now, the project that was supposed to take care of this cost us two hundred fifty and two hundred sixty million, more or less, two hundred sixty million.
The two hundred sixty million that the government spent for this project had no effect whatsoever as to protect the slope. Parang walang ginawa. In terms of the effect on businesses, because of this, because nagsara ito, hindi na magamit ito, in terms of business, thirty percent, thirty-five percent, I think is the number, thirty-five percent kaagad ng kanilang hanap buhay ay nawala dahil dito. So it is not only the damage, the physical damage that we can see, but it is also the damage to the economy. Now, we will go to the next, uh, to the next, uh, site. Yun naman, yung rock netting. Yung tinatawag na rock netting. Ah, kung makita ninyo, may mga netting na linalagay sa ano. Unang-una, because napaka-notorious ng rock netting to as a corruption, pinagbawal na ang rock netting. So, pero ginawa ng ginawa pa rin. Pinagbawal na yan eh. Pero ginawa ng ginawa pa rin. Bukod pa doon, kilala ko ang, nag, ang supplier ng rock netting. Ang presyo ng rock netting is three thousand two hundred pesos. Ang chinarge sa gobyerno is more than twelve thousand pesos. So times four. Times four. So seventy-five percent ng kontrata kinikback. Kaya pagpatuloy na, ipagpatuloy sana ninyo ang inyong pagsumbong, and I'm not just talking to local government officials, kahit sino. Basta't may alam kayo, uh, sabihin ninyo sa amin, pa-inspeksyon natin, kung may problema, uh, ayusin natin ang problema. Ako dito. Uh, and the comments and the sumbong that have been arriving at our website has been very, very useful. Kaya pagpatuloy na, ipagpatuloy sana ninyo ang inyong pagsumbong, and I'm not just talking to local government officials, kahit sino. Basta't may alam kayo, uh, sabihin ninyo sa amin, pa-inspeksyon natin, kung may problema, uh, ayusin natin ang problema. Here's the, here's the problem here. This is two hundred sixty million project. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless. To correct this will cost double that. That's my of top of the head estimate. five hundred million ito para ayusin.
Thank you, sir.
At least. Kasi, kasi, kasi hindi lang itong nakikita ninyo rito eh, kundi hanggang dun sa loob eh.
Yun ang problema namin ang Yeah.
Hanggang dun sa, hanggang dun sa ilalim nitong, nitong tunnel eh.
So there's a lot of, lot of work that needs to be done. So how can you tell me that it's not economic sabotage? Kinuha mo yung two hundred, two hundred sixty million, wala kaming nakitang effect dun sa kanyang ginawa, ginawa na kontrata. Tapos para ayusin yung binigay ninyong problema sa amin, it will cost another two hundred sixty million, probably double two hundred sixty million, hanggang five hundred million na yan. Kaya <laughs> I don't blame anyone for being, uh, for being, uh, disappointed, frustrated, angry, and baying for blood. <laughs> Okay, thank you. Uh,
Uh, hindi na po sila makapagtrabaho yung mga tao dito kasi ang ikinabubuhay namin dito, dito lang, lang din po. Tapos pagka nagkukulapse po yung mga bato dito, yung, at saka lumalaki yung tubig dito sa ilog, naapektuhan po yung mga tao, hindi sila makapagtrabaho. Mahirap po kasi yung itong daanan po na, ito ang dina, ang dinadaanan ng halos papunta dun hanggang po sa Camp one. Sana po maayos na po at saka ma, uh, malagyan po ng alalay, kumbaga dyan po sa baba, malagyan po sana ng alalay pag, para pagka may bumagsak po na mga lupa, hindi siya madaling mag-collapse ngayon. At saka yung kalsadang to, kasi hindi siya purong ano eh, kailangan malagyan po ng alalay dun sa baba po para hindi na po magkakaroon po ulit ng parang siwang dun sa baba. Uh, kay Apo President po, maraming salamat at na, tinutukan niyo po dito sa Kennon Road. At sana po ituloy-tuloy ninyo po ang mga project dito at tutukan po yung mga ano, nangungurakot po ng mga budget ng mga kalsada natin. At saka sa flood, flood control po.
Yung epekto, uh, walang makadaan, yung maghanap buhay, hindi makadaan. Hindi, yan sa bahay na lang kasi walang daanan. Puno na yung kalsada hanggang kabila, hanggang dito, puno na. Dapat si yung ano mi kay Pangulo, kung pwede sana itong mga kontraktor kapag mag-umpisa ng kontrata, mabantayan para mag-standard yung mix, hindi substandard. Kasi sayang, tingnan natin, substandard kapag may kunting guho, siyempre hindi matibay. Kung ginawa ng substandard, ay sayang yung pira. Yung mabuti yung mga kontraktor, yung may maiwan, may ilagay sa bulsa, yung, hindi, yung mga tao hindi kontraktor, wala na, kawawa. Kailangan dapat may mangbantay sa mga kontrata para maayos, maputi. Kung pwede sana, yung tunnel na madugtungan hanggang doon kasi kung baka may guho, diretso sa ilog na lang, hindi mapuno sa kalsada, pa, pwedeng makadaan yung mga tao kung magdiretso yung tunnel. Kasi kung dyan lang, kapag gumuho ng ano, bat, buhangin lahat to, walang makadaan. Pati tao walang makadaan.